Sa'yo, sino pinakamaluwag? Sa lahat? Siyempre siya talaga.
O hindi ako.
Nabalitaan ko na si Miss O pala talaga ang tunay.
Pumasok siya sa top 10.
Rank 1!
Pumasok siya. Pumasok siya, oo.
Siya ang tunay na nagpabona na hindi pa nakontento. Sinusundot pa ng lapis.
Ay, grabe naman yung luwag nun.
Tinesting ni Negi ng bangus ha, prinitong bangus. Nauna yung buntot ha, hindi sumabit yung palikpik.
Grabe kay Negi, balita ko nga.
Sumabit. Grabe.
Ang butas ng circumference, 3 lang.
Hindi.
Square meters.
Oo, oo, oo. Kung pang number 1 si MC, pang ilan si Miss O?
Ay, mahal ko si Miss O eh. So, nasa likod ko pa siya.
Ah, oo.
Pangalawa. <laughs>
<laughs> What's up mga Lava Babs? This is Petite and welcome back to my channel. At nandito tayo ngayon sa Valor. Siyempre naka-outfit tayo, hindi pwedeng hindi. Tsaka yung hair, meme. Oh. Sino ka dyan? Meme, <laughs> ganon. Hindi, tawag dito, nag-ayos ako kasi nga, rarampa tayo. Pupunta ako sa VCC kasi may flight ako mamaya. So doon ako tatambay. Kasi ang saya-saya ng lineup ngayon doon. Siyempre, nandun ang Ate MC nyo, Ate Lassie mo. And of course, the best actress, Mamu Iya Mina nandoon. Nandun si Ate Anto. Basta maraming bakla. At lahat sila doon, pag-uusapan namin yung paluwagan. Sino mga ayaw sa paluwagan ng <laughs> siyempre, Papa, huli si Miss O sa paluwagan, lalo si MC. Of course, Ate Iya, Papa, huli mo. Hindi rin. Ate Anton, siyempre hindi rin. At hindi rin ako, ano to, Papa Elbow o sa kanila? Hindi. So, mamaya, ang pagchichika namin about sa paluwagan. So, sino kaya magwawagi sa paluwagan? Ha? So, abang-abang, mga labababs. <laughs> Sa mga lababs, dito ka sa VCC. Sabi niyo kamukha niya si Carmina. Hindi. Ate Isa Manalo. Promise. Oh.
Hi mga Yoba. Ay, hindi pala to si Yoba.
Hoy!
Kala ko si Yoba.
Wow! Lava Babs! Tawang-tawa.
Lalo si MC.
Di ba? Yoka Bob. <laughs> Pero ang ganda. Hindi siya magpapatawa ngayon, no? Hindi ka magpapatawa ngayon, no?
Si Lassie ang magpapatawa.
Yes.
Oo naman. Yan mo yung mga walang itsura nagpapatawa.
Ganda-ganda niya, promise. Tsaka wala, nagpa-makeup na walang foundation kasi makinis.
Hindi. Ba't ka ba nandito?
Yun selos na.
Ay, syempre para makapag-content sa'yo. <laughs>
Ay, hindi. Parang balita ko. Hindi. Balita ko, kukubra ka.
Hindi. Kasi ang content ko yung paluwagan.
Ano ba?
Sino ba may pinakamaluwag? Sa'yo, sino pinakamaluwag? Sa lahat?
MC.
Siyempre siya talaga.
O hindi ako.
<laughs> Sino sa'yo pinakamaluwag?
Hindi ako.
Ikaw talaga, ti.
Kung pagbabasihan noon, dalawa yan naglalaban.
Sino?
Si Anton tsaka si Vice. Dalawa yan naglalaban talaga.
Ha?
Noon ha, noon.
Si Bebe!
Noon.
<laughs> Kausapin natin si Ate Anton.
Nako!
Oh, ikaw sinasabi ni MC na pinakamaluwag daw dati.
Gusto ko lang gumawa ng paglilinaw kasi tama naman yun noon.
Okay.
In-specify niya yung word na noon. Noon talaga.
Oo.
Kasi ano eh, noon naman talaga.
Pero ngayon,
Tatawa ka, tatakas! Tatakas! Tatakas si Miss O!
para sa akin, ano, si Iya.
Yes, siya talaga, yes.
<laughs> Si Iya talaga.
Oo.
Oo.
Pero alam mo ba na ito nabalitaan ko na si Miss O pala talaga ang tunay.
Sure na sure. Pumasok siya sa top 10.
Rank 1.
Pumasok siya. Pumasok siya, oo.
Siya ang tunay na nagpabona na hindi pa nakontento. Sinusunod pa ng lapis.
Ay, grabe naman yung luwag nun. Grabe.
<laughs>
Pero alam mo talaga, kasi syempre yung mga kwento kasi na <laughs> ganyan paluwagan.
Oo!
Tatanungin kasi, paano ka ano?
Oo! Sabi,
Na pencil case?
sinusod pa lang. Nakulangan pa sa isa. Sinusunod pa ng lapis.
Tapos yung lapis, isang set? Ano yun? Pero alam ko ikaw hindi ka kasali, masikip ka.
O hindi, maluwag yan.
Ay, hindi dati eh.
Ha?
Hindi ko na kaya yung dati. Kaya ko. Gagamba-gagamba, kaya ko yun. Hindi na.
Tsaka ang dami mong kwento eh.
Yes.
Yung sa ano, sa...
Nanonood ng nanay ko.
<laughs> Yung ginagamit mong pamunas, yung dahon lang, mga ganon-ganon.
<laughs> Ng laurel.
Strike anywhere ka kasi. Kaya maluwag ka din nung araw.
Hindi mo kaya may lapis. Hindi ko talaga nung kunento may lapis. Hindi mo kaya.
Tinitingnan namin, bakit lapis yung pinasok? Pwede naman daliri.
Yung mataba ba?
Gusto talaga lapis. Yung itim na lapis, ha?
Yung mataba?
Yung pang grade 2.
Charcoal.
Yung jumbo! Yung jumbo ng ano?
Oo.
Yes. Totoo, sabi ko.
Ano, Tyson?
Yung jumbo.
Oh, sabi ko, totoo bang ginagawa niyo? Oo, te. Nung college daw, te. Hindi pa nakontento sa isang malaki. Pinapasok ko ng lapis.
Sa ako, ano, ganito lang yung kasya.
Oy, eh.
Sino ka dyan?
Ganito lang yung kasya. Ganito lang.
Sa'yo?
Ganito lang talaga.
Pero ilan?
Nung simula. <laughs>
Pero eto ha, nakalap ko rin kay MC. Dati, nung ka-freshnessan niya, nagdadalaga pa lang, siya talaga pala ang pinakamaluwag sa lahat.
Hindi. Si Donita. Si Donita.
Ay, oo, si Donita din.
Si Donita isa rin. Hanggang ngayon kasi yung jowa ni Donita ngayon foreigner.
Pero totoo, hindi niya nakakausap, no?
Si Donita mahina utak, hindi marunong mag-English.
Bobo ba? Bobo.
Oo.
<laughs>
Kunya-kunyari mataray pero mahina utak yun.
Oo. Tsaka si Negi pa pala, si Negi!
Si Negi may pagka-foreigner si Negi, di ba?
O, maluwag.
Kaya maluwag talaga si Negi.
Tinesting ni Negi ng bangus, ha? Prinitong bangus. Nauna yung buntot, ha? Hindi sumabit yung palikpik. Ganon kaluwag si Negi.
Pagpasok ng bangus, paglabas, boneless na.
Oo, tsaka una yung buntot, ha? Bagong prito yun. Yung nakagano yung palikpik.
Nakakaloka. Nakaganon? Kasya talaga.
Oo, at walang sumabit, ha? Oo, wala hindi yung sumabit.
Grabe kay Negi, balita ko nga.
Grabe.
Ang butas ng circumference, 3 lang.
Hindi.
Square meters.
Oo, oo. Grabe sila.
So, aalamin mo talaga kung sino pa yung pinakamaluwag.
Oo, kasi yung pinakamaluwag, siya talaga ang mananalo.
Ay, may price sa ano mo.
Oo, 120,000!
Ay, ganon? Oh, Petite, eto na.
Oo, okay. <laughs> Kaya magsukatan tayo, yung mananalo, 120,000 kung sino yung pinakamaluwag. At i-award din na yun.
So, ano ipapasok para malaman?
Paano malalaman?
Kakasya ba dapat to?
Eh, crispy patag.
<laughs> Sabi ko,
Kasama yung suka, ah. Yung lalagyan ng suka. Mapasok mo yun.
Oo.
pero may nota bang ganito kalaki?
Meron?
Meron!
Ganito kataba?
Oo.
Meron, te.
Hindi ko yata kaya. Hindi ko kaya.
Hindi.
Kapag ikaw nagtanong, ibig sabihin, na-experience mo na.
Mamatay ka man.
Ay, te, promise, hindi ko talaga kaya.
Hindi ko lang pwede sabihin.
<laughs>
<laughs> Ang ganda!
Wala. Walang tiyan. Anong tiyan?
Sumuko ka na.
Oh.
Sumuko ka na. 50 ka na.
Walang tiyan, oh. Oh.
Tsaka yung sapatos, pardina at mga duwende.
Oy, pambini yan!
Ang ganda mo.
Talaga. Siyempre, mana ako sa'yo.
Oo. Ang ganda niya. Ang ganda niya.
Bini ako, bini.
Bini. <laughs> Ang ganda mo, be. Para wala kang diabetes.
Alam mo, bini siya talaga.
Talaga.
Kasi naka-vlog ka eh.
Oo.
Bini-vlog.
<laughs> Akala ko sisiraan mo ko.
Hindi. Ha?
Oo.
Hindi, maganda.
Huwag mo na masyadong tignan. Kilala kita eh. Humahanap ka ng mali.
Naglagay ng kadera pero walang korte.
Oo. <laughs> Tsaka lumalabas yung kadera, oh.
Oo. Wala ito, wala ito. Tinaas ko nga.
Tingnan mo, lumulukot.
Tsaka bakit ka nakachumula ka naman ng dede?
Hindi, ganun talaga. May utong naman ako pero nakaganon. <laughs> Hindi ako makikitaan.
Hindi, kasi ngayon ang topic ko dito, paluwagan.
Ay.
Sino ba may pinakamaluwag dito?
Isa lang yan.
Sino?
Si MC.
Di ba?
Bata pa lang kami.
Di ba?
Pagalaw na yan.
Di ba?
Totoo. Oo,
Oh, isa ako sa may-ari dito.
Oh.
Ay!
Naririnig ko.
Mag-sorry ka, mag-sorry ka.
Ah, bakit naman kasi nandito ka, boss? Ito ka na muna.
Pero sa babae, siya pinaka...
Siya! Siya!
Hoy, bakit ako?
Apat ang anak, lima ang lalaki.
Ay!
Oo, ay, wala.
Anim!
Anim.
Anim!
Anim yan. Wala pa dun yung fling lang. <laughs> Wala pa dun yung fling lang.
Tsaka hindi, ano pa to? Tumomboy pa to eh.
Yes! Oo.
Hello?
Tsaka yung apat doon, ex ng nanay niya.
<laughs> Eh kasi naman si mama, mapili. <laughs> Huwag kang ano dyan, bata pa lang tayo. Wala ka pang vice, wala ka pang vice.
Pero ang ganda mo, bes.
Tanungin mo kay MC yung Emery Hotel, ang dami niyang na-take home.
Parang luma-lumang hotel.
<laughs>
Hindi.
Ano bang hotel?
Wala pa kaming pera yun. 180 lang yun, 3 hours.
Wala pa pa. Totoo. Oh, ayan, June siya.
Doon, laman ka na noon?
Oo, kasama namin siya.
Oo. Oo. Pampatigas lang ako, pero <laughs> siya ang titirahin.
Ah! <laughs> Tagalaway ka lang.
Oh. <laughs> Lips to lips, gano'n. Pag tumigas na. Oh, te, ikaw na, te! Oh, kaya siya ang pinakamaluwag. Totoo yan. Boss ko yan, pero
Alam mo na, nasira na yung eyeshadow kakatawa. Ayoko na. Ang ganda mo ngayon, ate.
Totoo.
Hintayin nyo, hindi pa ito tapos.
<laughs> Wala pa si Lassie. Kawawa. Kawawa na naman si Lassie.
Yeah.
Siya naman.
Oo, pero...
Ay, ito nga pala yung labandera ng Vice Comedy Club.
<laughs>
Si Barbie, ito yung nagmi-makeup kay Anton.
Ay!
Oo.
Yes!
Pinagaganda niya si Anton, kaya
Yes.
Yes!
walang natira sa kanya. Naubos. Naubos.
Yes, kaya nagka-diabetes si Anton kasi lahat asukal lang.
Asukal ang ginagamit. Brown sugar. Brown sugar.
Oy, pero huwag kayong ano, imported na tsinelas.
Ay, sobra.
<laughs> Havaianas.
Sobra. Ang ganda mo, best. Thank you.
Best.
Ang ganda mo, thank you.
Yes, yes. Of course, ibig suotin maluwag.
Eh, sila sa CR, Lee.
Mababa ako lang.
May tatanong lang ako sa'yo. Sino ba ang pinakamaluwag dito sa VCC?
Maluwag?
Oh, yung <laughs> Sino?
Si MC. <laughs> Sino ang mga sumagot?
Lahat si MC talaga.
Talaga? Eh, sino pinakamasikip?
Siyempre ikaw.
Siyempre walang tumitira. <laughs> Charot.
Bye-bye, I love you.
Bye-bye.
Mga laban pa sa'yo si Mamu! Grabe ng bolstar, bolstar ka na.
Sweet nga lang, giniginaw nga ako.
Oh, tanong, sino ang pinakamaluwag dito sa VCC?
MC mo ah!
Di ba? Si MC mo
Wala ka naman pwedeng isipin pang iba.
Oo.
MC mo ah.
Kung pang number 1 si MC, pang ilan si Miss O?
Ay, mahal ko si Miss O eh. So, nasa likod ko pa siya.
Oo.
Pangalawa.
<laughs> Kung pangalawa si Miss O, pang ilan ka?
Ay, medyo uli, ano na ako. Mga siguro baka pang 7, gano'n.
Parang tay kayo.
Iba nga, mua. Kaya nga mua. Kasi mua yung almoranas. <laughs>
Pero kasi, dahil nga paluwagan ng puwet, ako rin ang sasahod rin ng paluwagan natin.
Ay, ikaw ba? Ay, congratulations! Nasahod ka na pala.
Sasahod na kayo, ayan na.
Hindi ako nakasali dyan eh. Next time sa susunod.
So para ang nanalo sa best in paluwagan ako.
Si Petite talaga ang nanalo sa paluwagan ngayon.
Ay, ang bongga naman.
Miss ako nanalo!
Magkano yan? 100,000.
Kasama yung hulog niya kasi, kahit sa sahod siya, 120,000.
Wow.
Ganyan kami sa VCC, mga lava babs. Nagpapaluwagan talaga kami. Oh, ang dami.
Oy, bongga naman. May paluwagan ka na pala. 120,000.
Oo. Mga kamay ako, mga Ngayon na.
Ngayon mo na makukuha. Ay, bongga ka. So pwede nang maningil.
Ay!
Oo, may utang kay Iya.
Ano ba yan?
30,000.
30,000 ako.
120,000 yan, di ba?
Oo, eh, kailangan, kakaya naman.
Eh, eksakto pala na mo na. Eh, meron ka na palang sahod. Di.
Sana hindi ka tinawag, di ba? Wala.
Hawakan mo na yung pera mo, bayaran mo.
120,000 to. Hindi naman makakaantay yan.
Tingin ka may pera eh. Sabi mo pag may pera ka na, di ba? Bigay mo na yung 30.
Kakaya, naka-vlog to.
Kailangan ipa-edit ko pa yan. Sorry ha, Lava Babs.
Chismis yan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Ano ba yan? Yung 120, 90 na lang.
At least bayad ka na, wala ka nang iisipin.
Ay, sandali. Si Negi tumawag kanina, yung utang mo daw na 40, ibigay mo na daw pagkasahod mo ngayon.
Ay,
Sabi?
40,000.
Sa ano rin yatang alahas yata yun.
Ay, narinig ko yun. Nag-uusap kayo. Diyan, maganda sa ano, dito sa
Hindi, sabi ko sa kanya next month pa ako sasahod.
Eh, tumawag nga.
Katatawag lang
Nalaman niya na sahod.
Kasama siya sa paluwagan si Negi, kaya alam niya may pera ka ngayon.
Kaya, bawas
Baka pwedeng ano na lang, pag ano na lang namin.
Hindi, inabunuhan ko na kasi, kaya ako
Ah, inabunuhan mo?
Mahiya ka kay Ate Orly kung hindi mo mababayaran, inabunuhan niya.
Ano ba yan?
40,000 yun. Hindi ka na nga ni
Tulungan kita magbilang, nahihirapan ka eh. Kasi bayad ka na kasi, hindi ganyan na ano, 1, 3, 4, 5,
40,000.
Hindi nga sumweldo ka, may naibayad.
6, 7,
Hindi mo na problema kung saan ka kukuha ng pambayad. Tsaka, ang gaganda ng mga alahas mo, hindi dapat talaga pwedeng hindi babayaran yan.
Excited ako. Tapos sisingilin nyo lang pala ako.
Ano nga bibilin mo dapat?
8,
Wala.
Wala.
Wala na.
4, 5. Ayan.
Ayan, thank you, Petit.
Ilan yan?
40.
40.
Okay na to.
40,000.
Oh my God.
So, ang
Ay, bes,
Diba?
importante, meron...
teka lang, di ba? Mag-Hong Kong kami. Sabi mo, pahiramin mo ko. O, ngayon lang ako naghiram sa'yo.
BFF.
Ayo,
Ngayon lang ako
BFF.
paalis na pala
Bye.
humiram.
siya. Magkano hinira mo, te?
Eh, humiram ako sa kanya ng 30. Pero kung ano lang ang kaya mo.
20. Pwede na siguro yun, no?
Pwede na siguro yon. Oo.
Pero hindi kanya matitiis. BFF kaya 30.
Oo, tsaka para sa mga
30. Feeling ko 30.
Baka
bata.
Pamilya kasama mo, pamilya.
pwede 5,000 na lang.
Pamilya.
Hindi pwede.
Pamilya, kasama niya pamilya.
Bes,
O 10 na lang, 10,
Pamilya, nag-Hong Kong nga sila.
apat kami.
10.
20 na. Apat kami, o, tigpa 5,000.
Oo, wala ka naman pera.
Di ba sinabi mo, ano, wag mo na lang ituloy. Eh, sabi ko, o sige na nga, wag.
Ano ba yan?
Hindi, pahihiramin kita.
Eto na! Diyos ko.
Okay.
Magkano mo papahiramin?
20.
20 lang. 2, 3, 4,
20. At least okay na yan. Marunong naman
Pang ano,
5, 6,
magbayad si Tay.
si pocket money to.
Oo.
7, 8,
Oo nga.
Hindi ka nila makakalimutan, Petit.
9, 10, 11, 12,
Totoo.
Tumulong ka para
Totoo.
13, 14, 15,
makapag-ok yung pamilya ni Tay.
Tsaka hindi sana ako mag-Hong Kong kung di niya sinabi pahiramin niya ako.
16, 17, 18, 19, 20. Ayan na!
Okay. Yes, thank you,
Kano
Oh, wala na okay.
Beth.
na lang yan?
20 na lang ata to.
Petit, bibili kasi ako ng gamot.
Ito naman, huwag naman muna.
Pahiramin mo muna ako ng 5,000 lang.
Ay, gamot yan, te.
Para lang sa week na to. Kasi ano eh, nagpagawa kasi ako ng ano, 5,000 lang.
May pera ka naman. At least yung pera mo na ipahiram mo, may babalik pa sa'yo.
Tama.
Gamot naman yun, hindi ko naman ipang, ano, ipang sa scatter.
Oo.
5,000 lang.
1, 2, 3, 4, 5, oh.
Oh, at least pang ano lang, oh, pang isang buwan din to.
Magkano na lang to?
Bilangin natin. 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Ah, gamot ako dahil.
Tsaka, alam mo, wala sanang Hong Kong kung di niya sinabi pahiramin niya ako.
10, 11, 12, 13, 14,
Oo, tsaka kasi si Petit may diabetes din, kaya alam niya na kailangan ko bumili ng gamot.
19, 20, 25,000.
Oo.
Ay! Miss O, di ba si Tetay?
Ay, oo, si Tetay.
Yung...
Wala pa, hindi pa ako due. Hindi pa ako due date.
Parang tumawag na yung credit card, yung bangko.
Yes.
Dali, tatawagan ko si Tetay.
Kailangan na rin bayaran yun.
Huwag ka kasi nakikiride. Nakikiride ka kasi.
Magkano yung 25,000 lang ito, Miss O? Magkano ba yung hiniram mo?
Parang 32,000 eh. Oh, ito.
Kahit kalahati muna siguro, kahit 15.
32,000.
Pwede naman yun.
Puro, 13.
1, 2, 3, 4,
Para ano, wala ka naisipin.
Para hindi mo na problema.
7, 8, 9, 10, 11,
Oo.
Oo, mahirap yun na problema ka pa sa mga
12, 13, 14.
Totoo yun, Beth.
Tama, 32,000.
32,000.
Ay, 25 plus 15.
Kalahati.
Kulang ka ng
7.
Oh, ito, papahiramin kita ng 5,000.
7,000.
May utang ka sa akin ngayon, ha? Kasi kulang ka ng pambayad kay Tetay.
Yes.
Oo.
Oh, may utang ka na sa akin ngayon 5,000.
May utang ka sa kanya 5,000. Magkano yung kulang mo kay Tetay?
At least malinaw, mababayaran mo si Tetay.
7,000. Akin na. Oh, so 2,000 na lang kulang mo.
Oo.
So papahiramin ka ni Tetay ng 2,000. Magkano kulang mo kay Tetay? 2,000. Oh, quits na kayo. Okay na, bayad ka na.
Quits kayo, pero may utang ka sa
At least,
May utang ka sa kanya.
akin 5,000, ha?
oh, 5,000 lang na.
At least wala ka ng problema. Uy, at least nagsumweldo ka ngayon.
Totoo.
Nakakatuwa naman.
Yes!
Ang okay talaga nagpapaluwagan.
I'm so proud of you!
Tama ba yung decision ko nag-ayos ako para sa buweldo? Tapos wala ako na...
Okay na yun, at least. Bye-bye, Lava Babs!
At least, oo, mga
Congrats! Sumweldo siya.
Mga ba?
Lava Babs, malinis.
Malaki ba lang tulong ang paluwagan, no?
Tsaka malinis si Petit.
Uy, yung utang mo, ha?
Wala siyang kautang-utang.
Petit, kilala kita, hindi marunong ka magbayad.
Ano na lang, 5,000 na lang. Oo, at least.
5,000 ako sa'yo.
May utang ka kaya Tenton 5,000, ha?
Wala ako na! <laughs> Kaya eto ha, moral lesson, huwag mangungutang. At huwag magpapakita sa mga kasamahan pag sweldo.
Hindi. Hindi ganito. Gusto mo bang umutang ngayon sa akin?
Oo, sana. Kasi,
At magkano Utangin mo? May 30 ako.
Kahit 30.
30. Kailan mo babayaran?
Kahit bukas.
Okay, bukas ko ipapahiram sa'yo ito, ha? <laughs>
At least bayad ka na sa lahat.
Naluluha ako mga lawa, Babs. Sumahod ako pero wala.
Sa loob may korupsyon. <laughs> Congratulations!
Kaya...
Yes. <laughs> Naloka siya, wala siya sa sweldo.
Oh my God!
Yay! May 100. Ako magbabayad sa credit card bukas.
<laughs> At least, 120.
<laughs> Yay! May 120 po.
Congratulations!
Thank you, Kiara mga Lava Bobs! Sa lahat ng nanonood ng vlogs ko, thank you so very much. At syempre, don't forget na isubscribe natin, of course, ang Bex Squad channel. Bex Friends, Beks Battalion, Divine Tetay, Ate Negi, Tammy Brown, yours truly, PetiteTV, and of course, Ate Iya, Irina, Tart
Yes! So, thank you.
Yes!
Carlos, at saka si Ate Anton. Thank you. I love you. Stay happy and God bless!
Lava Bombs! I love you!
<laughs>